Four. Five. Ay,
Oh.
pag sumaksak ako, timing, patay, parang suntok niya timing mo.
Kambyada pa rin yan, kambyada. Ayusin yung, idiretso mo na yan pag na-block mo na.
Six.
Pag na-block mo na, itago mo na yan dun.
Ulit. Seven.
Itago.
Eight. Kaya lang. Eight.
Ayusin mo, tuwing mag-execute tayo ng, tuwing mag-execute tayo lagi ng technique, tuwing mag-execute ng technique para magawa mo ng maayos.
Eight. Nine. Ten.
Halimbawa yung isasaksak, ayusin mo yung forma mo.
Ten.
Hindi yung, kung baka ayusin yung forma mo kasi sirada kayo.
Muna. Sumusunod ka.
Yung sirada hindi mo makuha eh. Sirada, sirada ba? Sirada. Sirada. Yung sirada gagawin mo, sirada.
Sarado.
Yung sirada yung gagawin mo blocking, sirada, sirada.
Di ka naka-fighting stand eh. Oh, yan na, ayan na.
Ang tawag dito is sirada.
Ulit. One.
Paulit-ulit lang tayo eh.
Ay, ginawa mo pala. Two.
Ang tawag dito is sirada.
Three.
Itong position na to, ang tawag dito sirada
Four.
Go, di ka kasi.
position.
Five.
Pag nag-blocking ka ng ganito, ang tawag dito is sirada position.
Six. Pari. Six.
Tandaan mo yan, pag sinabi ko mo sirada, ganito gagawin mo blocking.
Seven. Eight.
Yan, sirada.
Prepare. Eight.
Ay, oo nga pala, tapos na tayo, no?
Pari sa kabila.
Nine.
Kasilagan.
Ten.
Sabihin natin kay Master, tapos tayo.
Overhead block. Down.
Boy, sabihin natin kay Master, tapos tayo.
Eleven. Ayusin mo naman yung ano mo. Yan.
Sirada.
Ibin mo kasi, parang gagano ko no.
Pari.
Yan.
Kasilagan.
Parang gagano ka, spring.
Overhead block. Down.
Yan. Yan.
Okay.
Ay, basta. Ano?
Sirada muna, sirada. Sabi ko lang sa'yo, binababa mo kasi agad yung stick mo, nakaposisyon ka na eh.
Diba?
Kaya ka nalilito eh.
One. Masirada pala tagal. Three.
Ay, ganun ba gawin sarado mo, sir?
Five.
Ganun niya. Ano?
<laughs> Ang haba-haba ng paliwanag.
Six.
Hindi, sa pag nali, na ano, na pagkakaroon sa iba.
Seven.
Pag hindi na pauna, yung una yung iba una kasi
Eight. Nine.
Huwag mo muna ano yun, hindi mo nga, pabayaan kung ano lang mga instruction ko, ano, kung ano lang tinuturo ko, yun lang gawin mo.
Ten. Eleven.
Kasi nga hindi mo nga naintindihan yung sa sirada eh.
Down.
Sarada muna.
Down mo. Galing sa ulo. Down.
Kumbaga yung, yung sa sirada yung instruction ko eh. Huwag ka, alam kung saan saan ka kasi napupunta eh.
Okay, isa pa.
Oh. Papakita ko ulit sa'yo.
One.
Pag sinabi kong sirada, sirada,
Two. One. Two.
sirada.
Three. Bend. Bend ka. Four.
Tuwing magpa-blocking ka, pag magsisirada ka, pag magpa-blocking ka, pag, uh, pagka-block mo niyan, nakapalo agad ko, yung ano mo, yung push mo, yung
Six. Seven. One.
yan, yung push mo, yung hand check, hand check, hand pushing, yung ano, yung hand check mo, nakalagi, nakapalo up yan.
Oo, naka, dulo lang dapat ganun gan.
Laging ganon.
Hindi, isabay mo. Close mo na, close mo na.
Tapos, paring, kabila,
Yan.
Kasilagan, Wala. Down.
Close.
Oh. Ulit.
Kasi lagan nga eh.
Oh.
Sa ulo.
Ulit ha.
Pakita ko lang.
Sirada.
Parang shit, ginagawa mo ganito.
Sirada. Hanche. Pari. Silagan. Down. Up. Sige, bumalik tayo. Hindi ka na kailangan mag-ano. Huwag ka na muna kung ano lang muna yun.
Yan.
Wala munang fighting style mo muna yan.
Strike.
Wala nang, wala nang sigida yan.
Seven.
Kasi nga, ito lang muna pinapa, ano para sa sabi mo.
Overhead. Seven.
Oh, yan ang sinasabi ko sa'yo eh.
Ano, salubong, hindi alis siya.
Oras na magdikit ikaw.
Ba't kasi hindi sa taas?
Oras na magdikit yung stick natin, follow up ka agad ng hand, ng handshake mo.
Kamay mo no. O, palo, palo ah, palo.
Palo. O, naka, naka, ano ka na kagad.
Yung kailangan liliko talaga, liliko talaga.
Naka-automatic na kagad. Palo.
Pa, ano yung paliparin yung kamay mo ron.
Naka-automatic na kagad yung, ano mo, yung kamay mo. Naka-check ka na kagad.
Hindi. Diba, teka, teka sa monte.
Tapos ito, i, isagad mo na rito.
O, diba? Kailangan yung kamay mo pag gano'n, kasi pag gano'n mo, parang nakagawa sa open.
Sagad mo na. Kasi maraming, maraming pwedeng counter to.
Bago saka mo gano'n, balik, tapos bagsak ulit.
Pwede kang mag-counter dito. Diba?
Ako.
Tapos dito.
Ako. Go open.
Design. Kumbaga marami siyang ano.
Balik agad.
Okay, ulit.
Yan, bagsak agad. Bagsak.
Sirada.
Down. Up.
Saksak dito.
Yan. Ulit.
Saksak doon yung kamay mo yung ito.
Ulit. One.
Ito pang saksak mo na.
Two. Three.
Anak ng pating yan isa sa
Five.
Oh. Saksak mo ron.
Six.
Oh, gano'n, balik mo.
Seven.
Pinapakita. Ang pinag-aaralan natin, single stick.
Eight.
Pag sinabi kong saksak, hindi mo gagamitin to kasi wala ka namang kutsilyo.
Nine. Ten.
Ito lang, ito lang gagamitin mo. Di ba may tinuro?
Seven.
Di ba may saksak tayo? Ay sinasabi ko sa'yo, pag ikaw naganda, pag naganda hilo-hilo ka talaga sa turo sa'yo, walang mangyayari yan.
Down. Okay, pa.
Kasi kung saan saan napupunta yung ano mo eh.
One. Two.
Pagsimula tayo sa basic angle striking, meron saksak yan.
Three. Four. Five.
Certain manner of striking, meron saksak.
Six.
Itong ginagawa natin, ito na yung tinatawag na application of technique.
Seven.
Ina-apply mo na lahat ng mga, ano, lahat ng mga nagawa, lahat ng mga natutunan mo sa basic, i-apply mo rito.
Eight. Nine.
Pag sinabi kong palo, i-apply mo yung tamang pagpalo.
Ten.
Palo.
Five.
O, pag sinabi, bakit hindi ka pumapalo?
Seven.
Pamalo ka sa katawan.
Dapat nasa mo yung ano,
Yan. Pag papalo ka, dito ka papalo, hindi tinuro sa'yo, diba? Hindi, stick papaluin mo yung katawan. Diba?
One.
Palo. O, yan.
Two.
Saksak. Pag tuturo ko saksak dito, alam mo na may saksak doon eh.
Oh, tama yung ginagawa mo. Five.
Tanda lang. Pag naturo ko saksak dito, alam mo yung saksak eh. Okay, saksak.
Close mo.
O. Pag naturo ko saksak dito, alam mo yung saksak, tinuro sa'yo yun.
Sarado ka lang. Sarado ka lang.
O.
Six.
Kita mo.
Yan.
Pag magsasaksak ka, proper ka magsaksak para, ano, proper ka magsaksak.
Seven. Eight.
Pag sinabing saksak dito sa abdominal, hindi nakaganon yung kamay mo.
Nine. Ten. Balik agad pa mo dapat.
Idikit mo na kagad para pagsaksak mo ng diretso, sure mo yung tatama, ano.
Isa pa. Ten. Seven.
O.
Isa pa, ulitin mo.
O, saksak dito.
Close. Close na, close.
Back.
O, nakita mo, sumaksak, sumaksak ka kagad.
Medyo, forward konti yan.
Pag saksak ka, i-prepare mo.
Baka na lang. Nakakita ko yan.
Para diretso, para diretso yung saksak mo.
Baka na.
O, saksak.
Pasilagan.
O, para diretso yung saksak mo na ganyan.
Pasilagan mo, medyo naka, naka-yan siya, pero wag pabalik.
O, saksak dito sa baba, sa abdominal. Idikit mo muna.
Nakaganyan kasi, nakabelo ka.
Hindi na kailangan naka ganito ka kasi actual ka na nga eh.
Kuha mo.
Nasa actual ka na sa saksak eh.
Medyo susub ka, susub ka konti. Yan.
Naka-fighting stand ka lang. O, ikasa mo lang ng ganyan yan.
Ganyan lang lagi yun kasi para hindi ka gano'n.
Saksak. O, yan. Yan ang saksak. Saksak dito.
So, yan, lagi na, nakabong ka lagi.
O, saksak dito. Itupi mo ng konti yung ganito mo kasi tinuro yan. Itupi mo ng konti.
Yan.
O.
Ayos mo.
Saksak na pag o, yan.
Close.
O, dyan, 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 na, dyan yung application. O, balik mo.
Yan. Pa.
Ulit, saksak. O, dyan, dyan yung, dyan yung application ng pari.
Nakabang ka lang, nakabang ka lang. Naka-close, close mo yan. Abang ka lang.
Dito.
Yan.
Basta tinuro ko dyan ang saksak, dyan yan.
So, ulit.
O.
Close.
Sak. Hindi mo na kailangan ganun, basta i-prepare mo lang. O.
Yan.
Nakaganon ka pa rin, prepare. O, saksak.
Hindi, ayun mo na. Pasilagan tsaka overhead.
O, di ba? O, saksak dito. O, i-prepare mo na kagad ng ganun. O, saksak.
Okay, go.
O, o yan ang, yan ang ano yan. Yan yung pag-apply ng ginagamit.
Yan.
Kasi walang silbi rin yung ginagawa natin na ano eh, na basic angle eh.
Ay, sino nakakita talaga nakakawit talaga yan.
Kasi yung basic angle, pagdating dito sa striking defense, kaya apply mo na rito yung mga ginagamit mong taga.
Daliri lang pinapaano mo eh. Oh. Oh, hindi ako na ano, hindi, hindi nga natin kamay ko eh.
O, ulit, ikaw naman.
Kasi, malak malakas siya, di ba?
O, basic angle striking gagawin mo ha.
Pag gumanon.
Ay hindi, ang gagawin mo, striking defense. Pwede.
Ayan,
Mali ako, mali
O, lagi lang.
hindi sa akin yung ganon.
ako paano ang
Huwag mo na basta sila.
Ayan.
Hindi mo kasi pinapa. Ang gagawin mo, striking in defense.
Hindi. Dadan, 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 ko yung mga kasi.
Ako nang bahalang application striking defense.
Oh. Yan.
Yan.
Reverse.
Striking in defense nga eh, di ba?
Reverse.
Striking in defense. So, gawin mo nga striking defense. May tinuro kanina.
Silagan.
Yan, naganda ang hanghang ka na. Oh, yan, yan ang ganyan ang paggagawin mo. Gawin mo na muna kasi nakalimutan mo yun naman eh.
Parang ikaw, palo ko ganyan. Close. Palo ko sa close. Close. Silagan. Overhead. Silagan.
Sarada.
Overhead. Huwag mo, huwag mo siya
sarado na.
Basta pag, pag, pag yan tinuturo kayo sa'yo, yung tagal mo makabisaduhin, kahit alam mo na eh, umaasa ka sa ano, eh, o, lalim.
siya. Hindi mo. Gagawin mo agad. Palo mo talaga. Palo mo. Ipalo mo.
Kumbaga, uma, kumbaga umaasa ka sa turo eh.
O, di ba na, palo, palo ka ganyan.
Sa instruction eh.
Palo mo yung hindi ko. Palo mo talaga.
O, pare, balik.
O, di ba nakapalo na ganyan talaga? O, ganyan mo.
Tumba.
Pila. Yan. Pila. Hindi ka mapalo ng ganun lang. Hindi. Kung papalo ka, dapat nakagano ka talaga taas.
Ang layo ng ano mo dito lang.
Huwag mo siya, huwag mo didaya.
Basta imagine mo. Basta imagine mo, dito lang naman, dito lang ang saksak yan.
Ma, ma, makakita tayo sa ginagawa mo eh.
Yan.
Yan. Hindi mo ganyan.
Eto, eto laging papunta yan o kaya dyan, pahawak.
Palo.
Ang layo ng ganun mo. Basta tandaan mo yung saksak, yung saksak na yan, dito lang yan, oh.
Ganyan nga, gagawin mo. Palo mo ah.
Kailangan mabilis ka mag, mabilis ka mag-block, oh.
Kahit hindi malakas, basta tama yung palo.
Wala na, nasaksak ka na. Hindi ako sumaksak sa akin. May, may epekto siya ng ganun, oh. Oh. May, may force pa rin yan. Gagamitin mo ng force yan, hindi lang, gagamitin mo, hindi saksak. Gagamitin mo ng force yan, hindi lang basta na nagganon ka.
Oo, oh, sa uli palo. Pero uli palo niyan.
Kailangan, ma, kailangan yung, yung dulo niyan, papupunta sa ibang, ano, papupunta sa ibang direksyon.
Hindi ito close, ito close, ito open.
Okay.
Di ba, halos mo palo, puro pa gano'n.
Diba, Yan.
Kaya
O, hawak ka dito.
Palo.
Diba? Okay, hawak dito.
Yan.
Oh, ganun. Okay mo muna ano kasi nagkakanda ano kayo, na, nag, naghahang ka dahil ano eh. Kumbaga may gusto, pag may pinakita sa'yo, gusto mo kagad na naaralin eh. Wala, hindi mo nga makabisado yan.
O, ikaw.
Yan muna yung kabisaduhin mo.
Kasi lagan. Ayusin mo nga yung ano mo eh.